Dagsa, kuya, ang kamote. <laughs> Dagsa, tita, ano, ang kamote.
Ba? Long time no see.
Oo. Ako bumaba. Dagsa, magkano ngayon ang lakad ng kamote?
Hindi pare-pareho. Katulad dito ba?
Pagkalilitong nalabas na kamote ko ba? Puro segunda lang.
Oh, sino pumakya ng iyong kamo?
Wala pa po. Bago pa nga lang ako ay.
Hmm.
Ay, wala malang ganito kong lalaki. Kaya po, tayo po ihinto ng prose. Mag-update po tayo ng presyo <clears throat> ng mga gulay. Hindi pa rin po madaanan, ano? Ayan po may ginagawa, hindi. Taon pa, bago madaanan. Ah. Ah. Bawal po dito ang bus sa part na to. Bus, truck. Ang pwede lang ho dito ay hanggang L. Yan, ito yung ginagawang malaking tulay. Kaya po pag mapapagawi kayo dito sa Quezon, sa Sariaya, bawal dito dumaan ng mga bus po. Yan. Ah, ginagawa pala. Oh.
Kano po hanggang po ito? twenty-five po?
Grabe, init.
Kuya, proceed na lang ho ako. Bababa na ako dyan. Thank you. Baba po tayo dito. Ah, tambak ang mga ano. Titingin po tayo ng mga presyo ng ibang kalakal. <clears throat> Napakainit po dito. Ang ganda dito ng panahon. Kuya, pabili. Pabili. Ikaw mo yung napis sa Primex.
Oh, lamig oh.
twenty lang. Alin ba masarap sa dalawa?
Ay, salad, boss.
Ah, dali.
Eh, nakatawan ko. At naka-video.
Oo, wala. Kuhin mo na, kuya. At tayo magpapalamig.
Ala ho, kung libre.
<laughs>
Ah, ay may bayad.
Oh. twenty po baga? Oo.
Sampu na lang.
<laughs>
Ito, boss.
Galing ka na dun?
Hindi pa, boss?
Oo.
Boss, salamat.
Oo.
Ano ito, pili mo na lang. Ano gusto mo ka?
Baka naman sabi ko lang sa sukal.
Kalalabas mo lang ba, tropa? Kalalabas mo lang.
Oo, boss.
Nakarami na.
Parang gatas na hindi
Ayos din naman.
Ta.
tumakaya, lagyan mo ng
Dini muna ako sa loob. Tayo magtitingin-tingin din sa loob. Ano pa mga kalakal din.
Ala, yung baka maano pa. Baka na. Eh! Ah, duwag mo. Waltan mo kaya?
Ah, pagkalalaki pala ng kamote din. Eh. Lalaki ng kamote. Ah, tambak.
Kaya mga ate ng takot na yan. Naiinitan ako masyado.
Dagsa, kuya, ang kamote. <laughs> Dagsa, tita, ano ang kamote?
Ba? Long time no see.
Oo. Ako bumaba. Dagsa, magkano ngayon ang lakad ng kamote?
Hindi pare-pareho. Katulad hindi pa man.
Pagkalilitong lalabas na kamote ko ba? Puro segunda lang.
Oh, sino pumakyan ng iyong kamo?
Wala pa po. Bago pa nga lang ako ay.
Mm.
Ay, wala malang ganito kong lalaki. Ay, are. Ay, parang are pa nga ay. Ano na po ba sukat are?
Pero sira.
Aba. Ay, di abot naman. Saan po galing are mga kamote ninyo ngayon?
Sa ano yan? Sa...
Lucban, Tayabas.
Kaya ba sa iba?
Saan gagaling yan?
Di sa mamalay iba.
Mamala. Ay, ba't ganito na rin ang kulay? Ano, ganito ba talaga yung panahon ng ano?
Depende sa variety yan.
Oo, yan ang...
Ay, are ho yung dinadala ko sa iyo, ano? Lawak nga nung akin, eh, lagi laglag ay. Palay gana rin. Ay, are, are ano, tres zero pa are.
Segundo ito.
Ay, di tama, tama.
Medium yan, medium.
Ito ang big, ito ang tersera.
Oh.
Yun ang tersera.
Are ano?
Ah, yeah.
Bahala na, hindi pa naman ako nagpapalahat ng hukay.
Anong halaman mo ngayon?
Sibuyas nga ho ay.
Sibuyas na
Dahon.
Magkano bigay?
dahon. Ang dami din na ng
Bagsak din.
Magkano bigay?
Pasko.
Ngayon, ay parang ang nakuha ho dun ay seventy, sixty. Oo. Nung Pasko ho ako nagbinta.
May singkang ka doon? May singkang ka?
Ay, singka, ano po ba singkang? Yung parang pichay.
Oo, oo, oo.
Wala pa po.
Magkano doon sa inyo doon?
Butsoy, kung tawagin doon.
Bokchoy, ay balak ko magtanim. Nabibili rin ba dito?
Ma- ma- may meron din sa inyo? Meron na?
Ay wala. Ay sa kamay sa Lucban po marami nung gayon. Ay sa taniman ko wala.
Doon sa may lugar niyo wala pa.
Wala pa. Kinchay, nagkasik ako ng kinchay.
Ay, kami magniniyog na uli. Ikaw, ikaw kay nag-ano pa rin ng niyog.
Magkano sa boss yan?
One four.
Ha?
One four.
Sa laundryhan, di naman malinis ang dapat ito.
Dami ng sibuyas oh. Tahimik po ngayon ang palengke at tanghali oh. <clears throat> Pagkakapal ng kamote.
Tagal.
Ay, na, na. Isa kang dala niyan.
Il
Isa lang sa kanya niyan ng mga yan.
Oo, isa lang.
Kala ko yung dalawa.
Kasama rin kangkong.
Ilang piraso yung kangkong kuya? Ilang piraso yung ganun? Ilang sa isang bundle? Sampo.
Walang pangkot.
one hundred. Oh, panalo na ano.
Hoy. Maganda, maganda yan.
Magaganda kaya yan.
Oo. Nako, ay wala akong sirang dahon.
<laughs> Maganda pa sa maganda. <laughs>
Ba sabihin mo yung nakakangiti ko magtitinda. Hoy, si kino yung dalawang upaw? Babae. Kino yung dalawang upaw?
Eh, may bayad na sa iyo, di ba? Tanda.
Sandaan daw. Ayos pala rin sa atin, no? one hundred.
six fifty ang binabayad ko sa inyo. six fifty. Dalawang, mat- kuya, alamin mo muna ang bayad sa iyo bago mo atangwan na. Hindi ka lang.
Ay siya, ay walang gusto ngayon.
Apat.
Magaganda naman yan.
Tanggapin, tinatanggap mo ang pera, hindi mo inaano kung
Tapo na, tapo na, kung ayaw mo na. Batching ko.
Padala, padala. Ayun na yung
Yang may mais.
May kalabasa.
Ay,
Ipakita mo na ito.
Hindi yung, yung nando sa akin, sira ka.
Dukot na!
Hindi naman pare-pareho.
Dukot na dukot! Oh, oh nakadukot na, bibili na kayo.
Nasa ng chef? Ah,
Ay, ako yung ano, hindi na nadukot pag ako nag... Eh, lahat ba? Lahat ba?
Kaya apat na ito kay babae. Yan, sa nakasandong yan. Apat. Wala kang pipiliin dyan.
Ay, sa ano nga ako na rin.
At pare-parehas magaganda yan. Wala yung
Hindi naman masamang pumili.
Pare! Ano ka na?
Dire, sa dadalhin ng iyo.
Ano ka na ka?
Ay, ikuha mo muna ako. Wala, ayoko na niyan. Itapon
Wala ka na bibili.
Nagkala mo naman sa hindi na
Ganda. Uy, saan nadala?
Ano po bang variety eh? Tambuli.
Hindi.
Mayumi.
Mayumi.
Pagka, pagka, pang pabalat.
Oo.
Oo.
Ito, baka ko rin mga lang. Kuha ka kayo. Ah, anak mo ka. Hindi, kunin mo na ba na isi? Wala pa mamalita.
Taga saan po ba kayo, madam?
Panay dos ang buwan na sa akin ng mga re.
<laughs>
Ay, wag na. eighteen lang kami rin. Kaya ko lang.
Taga saan po kayo, madam? Taga saan kayo? Ah, Iloilo po. Ay, saan po kayo mag-aano nito? Sa, sa bus, eh, namimili po ba kayo?
Ang kukuha ng taga New York.
Ay, saan niyo po dadalhin? At, ah, oh, <laughs> pag mayroon na, saka uli.
Bala makano ba kayo eh?
Wala pa. Wala pa akong kalakal. Kamote at saka sibuyas sa Makapal. Nakuha rin ba kayo sibuyas dahon, ano? Saka. Ah, kapal na dating.